Hey guys, tara mi diri awan.
Say.
Ako dire dal kay akong tarungon ng ano.
Bin baya na maundol-undol baya na.
So na so so namong
Uma. Mahilig siya mo tindog.
Wala kay sardin man oh.
ito diri oh. Say hi, baby. <laughs> So guys, mag-vlog.
Bye-bye.
Okay, mga ato nami.
Namugnaw. Ana man na.
Ha?
Ay, mangurog na siya basta kuguson.
Siya? Mahad mahadlok siya no?
Oy, nana.
Masahiro na pud ka?
Mahadlok siya?
Mamasahe na kasi si Daddy ba?
Siya. Ano man siya magkurog man basta kukuson?
Okay ra man.
I-search na na lang. Normal ba na lang?
Normal naman sa iro.
Eh?
Ma, ang chihuahua man gani. Sige, may kurog-kurog gani ang may dahilan.
Say bye-bye. Ayaw lang eh. Panglakaw bitaw taan.
Bye-bye.
Bye.
Giganahan na ako. Ah, bye-bye, Lula.
Ala, akong akong cellphone dito sa ay
Lula li la li lu lu la la. Wala sipon ko ano yun?
Dali kasi kuha dal.
ayan ito ko ah.
Dali ko dal ko okay.
Ayan.
Nasa man J J, nakontak mo me?
Hindi man ako.
Wala na ko nakontak.
Kaya manawag ko na unsa. Aw, importante na cellphone.
De, mo ginagikan sa kuan. <laughs> Chok niya na.
Chok pa na, chok pa niya ba? Mairis. Mairis na dugayan.
Di wala na tubag si Juju di.
I know you make me cry, baby.
Pera mo ko cellphone nimo be.
Ayun na.
Oh, you make me cry. Baby, don't want you.
Nasi siya kungurog di. Siya kungurog.
Ilong lang man.
<laughs> Nangurog siya. Oo, nangurog ko.
Bebe, dili, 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 dili.
Ay, ah, saan ko ah?
Sa likod butang, sa likod, sa likod. Boy, sa likod.
Pero,
Ma, ma, ma.
Paaraw ka ta.
taga siya lubugan niya. Ambak pa lang na. Dili atangi, dili atangi, dili atangi. Dili ba magtalikod ka dili ka magatang.
Kurang mga iro.
Oo.
Dili ka. Dili na bali na siya.
Minipinsiya na dyan ang uban.
Dito pa tubang ni Kendall.
Mas ka na ami tulo ka iro.
Ay, delikado bitaw no kay walay walay
Ah, delikado.
Kanay part ato lang ba?
kuan, walay walay door.
Wala pa gani. Joke lang.
Bye-bye.
Siya, dito siya
Aze.
Bye-bye kay dog.
ipatubang dito.
Ma.
Dito pa atubang.
Bye-bye ka kay.
Ubano na mo siya ba?
Dito atubang sa kay kuan.
Ayun naman.
Pangitaon na siya mama.
Basig mga pila mong tita ba?
Masanawan man gud na magsuka pa ng ubang iro pa ng biyahe.
Ana man na, ako gunitan, ako gunitan.
Uban ka? Uban ka?
Paatubang dito ba?
Uban ba ka?
Dito ana ba?
Ay, ama na. Ha?
Ipatubang ni Kendall.
Azi.
Dili dire.
Sa likod ang patubang.
Dili dire.
<laughs> Oo, sa likod ako ipatubang.
Kay magtuyok ang kilid.
Didi ka.
Boy, sa likod, boy.
Hawa ka ka baagi sila.
Ay, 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 di.
Kasi
Yung palupig.
Manara ma, oh.
Wap.
palupig. Pila ka bok imong car?
Asi, di di na yellow imo ha? Ah, blue, blue din na. Ang, ang blue. Asi, pakito. Ang blue kay ana. Ang, ang, ang blue kay ana lang ang wow niya, oh. Ang, ang yellow kay ana jud kayo.
So, okay guys, na ay part three.
Unsa daw?
No.
Okay, pagdayon na namo.
Ito.
Okay. Bye guys!
Dito sa Toril Davao City.